Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay inilipat na sila Primo sa kabilang kulungan daw di kuno, pero meron palang ibang plano itong si General dito nga sa grupo ni Primo na kung saan ay tatapusin na ang buhay nitong sila Primo kasama ang kanyang grupo dahil nga hindi pa rin niya makuha-kuha ang loob nitong si Amanda hanggat nabubuhay nga si Primo, dahil si Primo ang mahal na mahal nitong si Amanda, kung kaya't ang ibang mga kapulisan ay tinawagan na nitong si General na bumalik na sila sa headquarters dahil nga papatayin at pasasabugin ang sinasakyan dito nga nila Primo kasama ang dalawang pulis na kinausap nga ito ni Primo at ng kanyang mga kasama na sa tingin ko naman ay mababait kayong tao at pulis, ngunit hindi sila pinakinggan at sabi nga nila, pwede naming palabasin na nang-agaw kayo ng baril at alam niyo na ang susunod. At dito na nga nakaabang na ang nakagtatambang sa kanila upang pasabugin nga ang kanilang sasakyan. At dito nga ay nagawa nga nitong si Mulong at ng mga kasama niya na patayin na nga itong dalawang pulis kasama nga dito sila Primo kasama ng kanyang mga kaibigan. At dito nga ay pinasabog ang kanilang sinasakyan na kung saan nga ay talaga namang sabog na sabog at wasak na wasak. Pero ito ang atin pong pakaabangan dito, ang pagbabalik dito nga ni Primo, dahil sila dito ay malamang sa malamang ay hindi sila hindi nakitil ang kanilang buhay at dito nga ay babalik sila upang maghiganti at maging kakampi nga nito nga si Tanggol. Ito po ang ating pakaabangan dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!